Lusot na sa komite ng Senado ang halos eight hundred billion pesos na panukalang budget ng Department of Education para sa susunod na taon. Pero bago pumasa, naungkat muna ang issue sa mga natenggang laptop sa mga bodega ng DepEd at ang posibilidad ng aumento sa sahod ng mga guro. Nasa frontline ng balitang yan si Ria Fernandez.
Print, iba pa yung bibid sa
Unti-unti na raw nababawasan ang one point five million na mga laptop at iba pang supplies na natengga sa mga warehouse ng DepEd mula noong taong twenty twenty.
iba yung magbibid sa printing, iba pa yung magpiprint sa delivery, magbibid sa yun, pag pre-selected,
Sa pagharap ni Education Secretary Sonny Angara sa Senado para sa panukala nilang budget sa twenty twenty-five, ibinalita niyang higit kalahati na ng mga laptop at nasa sampung porsyento ng mga nakaimbak na furniture ang naalis na.
the you cannot generalize there, Your Honor, it will go up to eighty-two point five percent by the end. If you look at the what we've done is we've talked to the Air Force and to other uh, um, government agencies as well as private uh, individuals to help get these items out.
Paliwanag ni Angara, ilang taong natenga ang mga gamit dahil nagkaproblema sa kontrata ang DepEd at ang logistics company na kinuha ng ahensya noon pang panahon ni dating DepEd Secretary Leonor Briones.
We call it the Transpac deal because that's the name of the corporation or the logistics provider. At uh, dahil nag, uh, hindi na natuloy yung mga ibang uh, uh, kontrata, um, hindi na, hindi na de-deliver <laughs> nung Transpac.
Aminado naman si Angara na medyo naluma na tuloy ang ilang laptop na natenga ng matagal sa mga warehouse, pero pwede pa rin naman daw itong magamit. Sa susunod na taon naman, may panibagong twelve point three six billion pesos na nilaan ng DepEd para sa tuloy-tuloy na computerization program o pagbili ng mga laptop. Handa naman daw itong suportahan ng Senado, pero gusto nilang matiyak na hindi na mauulit ang naturang problema.
Just a ballpark figure of how many we buy. First of all, as a major policy, we're no longer adopting that uh, that uh, innov- innovation of having a separate logistics provider. I think it's much simpler to revert to the old system where the winning bidder uh, or supplier is the one who has to provide the delivery, Your Honor.
Naungkat din sa pagdinig ang usapin ng aumento sa sahod ng mga guro. Mungkahi kasi ni Senator Risa Hontiveros, itaas sa salary grade fifteen o nineteen ang sahod ng mga public teacher o kaya naman ay dagdagan ng fifteen thousand pesos ang sahod nila across the board.
Fund one-third of the budget.
Pabor naman daw dito si Angara.
So,
Yun nga lang, baka abutin daw ng kalahating trilyong piso ang kailangang budget para sa wage hike ng mga guro. Sa huli, lumusot din sa Senate Committee ang seven hundred ninety-three billion pesos na proposed budget ng DepEd. Pag-aaralan din daw ng mga senador ang halos seventy billion pesos na mga program na nasa wishlist pa ng ahensya.
An additional uh, and uh, one hundred million to finally get the Philippine qualification. Problem, we have uh, uh, five thousand wrong, said Joel.
Nagbabalita mula sa Frontline, Ria Fernandez, News five.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.